Kung ang gidala nila, if they bring you violence, give them peace. Show them peace. Make them understand that this is not about me and you. This is about the abuse of power and the assault on the freedom of religion. Violence, you have peace. Bullets and tear gas, what do you have? You have the words of the Almighty God. You have the Bible. Padalhan mo nila og bala, tirahon mo og tear gas. Preach to them the words of God. Pangtulo, if they come from the evils of Satan, what do you have? You have the goodness of the Lord Jesus Christ. And always remember, kahit saan ka man pumunta, lahat nagsasabi, good triumphs over evil. Ang akoang lola sa mother side, maternal grandmother nako, buhi pa siya karon, kaluoy sa Ginoo, she's blessed with a very long life. She's in her 90s. Lumad sila dinhi sa Davao del Sur ug Davao City, sa Padada, Davao del Sur ug diri sa Davao City. Ang iyahang trabaho is mangmaligya og kaniadtong panahon, mga 1960s, 1970s, mamaligya og mga PX goods. Kanang mga murag ukay-ukay kung ginatawag nato karon. Unya, mamaligya og mga lain-laing klaseng dry goods. Nakaadto siya og Baclaran, namaligya siya og mga sandals, ang amo ang ginabaligya kaniadto. Sa iyaha ko nakakat-on og kanang dili maghulat nga naay customer, kundi tawagon nimo dapat ang customer, pasudlon nimo sa imuhang tindahan.
Duna siya'y pulong sa akoa, tong batanon pa ko. Kay mo, diri manggod sa atoa sa Pilipinas, when you are outspoken, when you are opinionated, when you are headstrong, ang tawag sa imuha maldita. I feel that it is wrong, pero somehow, siguro sa ato ang mga Pilipino, na kung motubang ka sa mga elders, tawagon ka maldita. So kung batanon pa ko, ang ako ang lula, mag-istorya, mas mga saba tingali, unya motubag ko, maingon dayon na ang ako ang lola, maghinay-hinay ka, Inday, kay ang gaba sa Ginoo dili magsaba. Through the years, while I was growing up, mao gyud nako ang mahinumduman, ang gaba dili magsaba. Mao nang nagkaroon ko og hadlok. Imagine nimo, moabot lang kalit, di man lang magsaba-saba, oops, di ka kasagam. Tungod kay ang gaba sa Ginoo dili magsaba. Mao tong kaganina, I know, dili gyud ko makasulti when our preacher said, "Love your enemy." Nag-ana lang gyud ko. Wala pa ko sa punto sa mga miyembro. I am not in that level of spiritual enlightenment. Naka I can love my enemies. Wala pa ko sa inyong level. Mao to kaganina nag-ana gyud ko. Para di ko makasala. But para sa akoa, dili man ako sila mamahal. I cannot bring myself to love them. Pero ang ako verse, pulong para kanila mao ang gaba sa Ginoo di gyud magsaba.
Mao na siya ang prinsipyo sa akoang Lola Puring. And God will take care of you all the more because kamo, you can love your enemies. You can forgive. So you will gain victory. God will be there, will always be behind you, around you, above you, underneath you, to cradle you, to shelter you. Because you know His power over all of us. Kaganina, uy, nawala naman itong atoang kuan. Background. Kaganina, sige kog tanaw sa inyong wall. And then, nakabutang didto, 39th anniversary. Nakahuna-huna ko nga sa pagtuo sa mga Intsik, malas man gud ang 9. Mao to nakaana ko, siguro sundon nato, wala may mawala sa ato ah. Kung sundon nato ang tinunguan sa mga Intsik, nga dili gyud ka mag-celebrate og 9. So this is our 40th anniversary. Magmamalakpak ta para sa 40 years. You have come a long way from 1 to almost or approximately 8 million around the world. You have overcome challenges, and every challenge made you stronger, made you more united, and we can see that now. There is another challenge before you, pero naa gihapon mo sa ngalan sa Ginoo.
Ug sa tanaw nako, sa kadaghan, sa kalisod, ug sa kadaghan sa pandaot, ug sa kadaghan sa dili pagtuo sa inyo, ug sa kadaghan sa pag kanang kansyaw ba sa inyong pagtuo, I think you will reach 100 years or more. Magpadayon ug magpadayon mo basta ang inyong pagsalig ug pagtuo hugot dinha sa Ginoo. During COVID, it was a experience as mayor. It was an experience that I do never want to go through again, the COVID-19 pandemic. Dili na ko ma-explain sa inyo ang kalisod atong panahon na to. Nga dunay mga gipangayo sa imuha nga COVID-19 response, pero walay budget ang syudad para punduhan ang mga projects para sa COVID-19 response. Daghan kaayo, TTMF, PPEs, suporta sa mga frontliners, health workers. Dili na ko gusto mo usab ato. Pero duna ko'y mensahe sa mga Dabawenyo, maupod ang mensahe nako sa inyo ha karon, dili lang sa mga naa dinhi sa Davao City, kundi sa tanan nga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ. And that is, we will not break. On my way here, kaganina, nag-ingon ko nga, I will leave you with a verse. And nangita ko og verse, butang nako dito, of being afraid. And dunay isa on top of the list, which will guide you, which will guide me, which will guide our countrymen through these dark times of our nation.
And that is Psalm 23, verse 4. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Ayaw magkalimot naay Ginoo nga nagtan-aw sa atoang tanan. Og ang iyahang gaba dili magsaba. Let us clap for 100 more years. Ulitin ko ang aking kasiyahan na makasama ko kayo sa inyong 40th anniversary. We will not break. Happy 40th anniversary, Kingdom of Jesus Christ. God save the Philippines.